Lunchtime, kain tayo mga idol. So ito ang ulam namin, pintang for today's video mga idol. Ito ang tanghalian natin. Yan, kung makikita nyo. Medyo masarap kaya hindi tayo mag-ulam ngayon ng chichirya. Yan, diba? Kain tayo mga idol. Kung makikita nyo, mayroon tayong sitaw, pork, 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 pork adobong, adobong malabnaw, embutido, moist, mos, mushroom. Mayroon din tayong pichay. Pichay ba to? Ano ko? Basta ito yung pintang natin mga idol. Makikita nyo, ang sarap oh. Ito, oh. Super super yummy yan. Ito mga idol. Makikita nyo. Ito ang ulam natin mga idol. Makikita nyo. Kain tayo mga idol. Magandang magandang tanghali sa inyo mga idol. Salamat, salamat sa nanonood sa aking video kahapon na thirty-eight yan. Proud ako mga idol dahil meron nanonood sa aking mga video yan. Good, good, good afternoon. Salamat sa inyong suporta mga idol. Sana, sana pagpalain tayo sa araw na to. Yan. Magandang, magandang umaga sa inyo mga idol. Salamat. Ayan, nagdingdong na. Alas dose na mga idol. Kain na. Kain, kain na mga idol.